Hello, hello. Welcome po sa Sabi ni Daddy's Vlog. Narito na naman po tayo para magkwentuhan ng mga kwentong buhay na nangyari sa atin o nangyayari sa kapaligiran. At talaga pong nangangatal na ang aking panga dahil sa sobrang lamig dito sa Japan. Sobrang lamig daw. Dito naman po sa lugar namin, hindi naman po umuulan ng yelo. Pero grabe pa pag may hangin, talagang sobrang lamig. Naninigas po yung inyong lahat ng inyong parte ng katawan na naninigas. Pwera lang po yung, alam niyo na po yun. Mas namamaluktot po yun. <laughs> Ngayon po, eto na naman po tayo. Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan lahat at sana'y walang nagkakasakit sa pamilya, lalo na sa Pilipinas na umulan at umaraw. At ganoon din po dito sa buong mundo. Kayo ba'y kumain na? Ako po ay nag-agahan na. Ako po ay kumain ng oatmeal. Yan po ang aking regular breakfast sa tuwing umaga dahil nakakapag papayat po, maraming source of protein, maganda po sa digestive system at maganda po sa talagang mabubusog ka po agad. Lalagyan mo lang po ng kalahating, kung malaki po yung banana o kung malaki po yung saging, hatiin nyo na lang po. O kung kaya nyo pong ubusin, ubusin nyo lang po. Para po medyo makatipid din at saka para po hindi kayo masyadong mabundat o hindi masyadong mabigatan ng inyong tiyan. Pero po, maisasuggest ko po na talagang nagbawas po ako ng timbang para sa ating kalusugan at para po talagang mai-share ko sa inyo na talaga napakaganda ng oatmeal. Maging model na lang ako ng oatmeal. <laughs> Daddy's oatmeal. O, di ba maganda? Ayan, pinatatawa ko lang po kayo. Sana naman magkaroon tayo ng mga kapayapaan at saka peace of mind at saka number one ng ating maalala ang ating Panginoong Jesus at magpasalamat sa kanyang kaarawan. Dahil ilang araw na lang, 22 po ngayon, 3 araw, 22, binilang ko pa. <laughs> Ang hina ko talaga sa math. Konti na lang po at birthday na niya. Tayo po ay magbigayan at magpasalamat sa lahat-lahat ng mga nagawa niya sa ating buhay. Yung mga hindi man po pinalad, keep on trying po at saka huwag pong patatalo sa pagsubok. Ganyan po talaga ang buhay. Mahangin na naman po sa labas.
Sobra pong hangin at sobrang lakas ng hangin. Grabe. Alam niyo na po ang nagkakaedad dahil sa edad ko po na magpi-56 na po ako sa February. Ang dami-dami ko na po nararamdaman sa katawan. Talaga pong naniningil na yung mga gawain ko noon na talagang nagpapahirap sa pagpapahirap sa katawan mo na hindi mo namamalayan na talagang totoo yung sinasabi ng matatanda na sisingilin ka ba sa balang araw, may tubo pa. <laughs> Ayan, wala kang utang, magkakaroon ka pa ng utang, may tubo pa. Yan po. Okay, pumunta na po tayo sa topic. Alam niyo po, ang pagkukwentuhan po natin ngayon ay ang isang relasyon. Isang relasyon, kung nakakabuti ba ang relasyon sa sobrang pag-iinarte ng isang lalaki o ng isang babae. Yan po ang ating pag-uusapan ngayong araw na ito. Niyo po mga kaibigan, meron po mga tao na masyado pong sensitibo at saka masyado pong delikado pag pagdating po sa mga sitwasyon na merong hindi nila nauunawaan o may mga bagay na ginagawa sila na napagtatalunan o napagdidiskusyonan pagdating po sa isang relasyon. Mahirap po pumasok sa isang relasyon lalo na pag ang gulo-gulo. Lahat po, magulo na po ang mundo, gugulo pa ang buhay nyo. Mahirap po yun. Alam niyo po, sabi nga nila, guluhin niyo na ang buhok ko, wag lang ang relasyon ko. <laughs> O wag lang ang buhay ko. Nakaka-stress po yan. Pinagdaanan ko na po yan ng maraming beses. Kaya sana po may maitulong ang aking pagsishare ng buhay sa inyo. Ang buhay rin may relasyon. Ang isang babae po ay mas sensitibo kaysa sa lalaki. Kaya medyo talagang kailangan medyo agwat tayo ng konti pag medyo tinotoyo na, sinasabi natin may sumpong na isang babae, lalo na pag may menstruation. Totoo po yan. Hindi kagaya po ng ibang lalaki, kasi meron din naman saksakan ng toyo ng lalaki, talagang pinapatulan ng mga syota nilang babae, lalo na pag nag-iinarte o pag wala na sa lugar ang pag-iinarte. Meron pong mga babae na talagang sobra o talagang halos maghiwalay na dahil sa kanilang pag-iinarte. Pero sino ba nasasaktan sa huli? Ang lalaki din at ang babae, ang relasyon nyo, diyan po nakapokus ang inyong buhay. Diyan po magsisimula ang inyong bagong buhay. Diyan po kayo bubuo ng pamilya sa relasyon na yan. Kaya dapat po maging matatag. Sa isang bagay na pinagmumulan ng pag-iinarte ng isang babae o pinag-iinarte ng isang lalaki. Alam niyo po, simple lang po yan eh, selos. Minsan po, Merong mga tao na napatingin lang ang babae sa isang guy, nakasama niya ang kanyang boyfriend, o mapatingin ng ang boyfriend sa isang girl, nakasama niya ang kanyang girlfriend. Yun po ay kasi talagang paglalabas kayo halimbawa, kapit tuko na nga kayo, tapos nag window shopping kayo halimbawa, makikita nyo na talagang sweet na sweet kayo. Tapos meron lang mapalingon na isang babae na maganda. Hindi ko sinasabi na pangit ang mga syota nyo. Meron po talagang attractive na babae na sinasabi natin minsan kahit na hindi maganda, sinasabi natin talo ng sex appeal ang isang magandang babae. Yung magandang babae, maganda lang eh. Yung sex appeal kahit na sino talagang mapapansin ka, talagang pagtitinginan ka, dumaan ka man sa harapan nila. Yan po ang isa sa dahilan ng mga pinagkakainartehan ng mga babae. Ganun din naman po ang mga lalaki. Pag napatingin po ang isang babae sa isang lalaki na talagang husto porma, borta, o gwapo, mas gwapo sa siyota niya, doon na rin po nagsisimulang magselos ng isang lalaki. Alam niyo po, simpleng bagay lang yung mga sinasabi ko eh. Simpleng mga pagkakataon lang at simpleng mga nangyayaring totoo sa ating buhay ngayon. Ang kailangan lang po dyan, nag-uusap kayo. Ang kailangan lang po dyan bago kayo pumasok sa isang relasyon, kailangan meron na kayong do's and don't. Kailangan meron na kayong mga batayan na bawal to, hindi mo pwedeng gawin yan, na hindi naman makaka-apekto sa inyong relasyon. Kailangan po ang komunikasyon na pakikipag-usap sa isa't isa. Lalo na po pag humahaba na o tumatagal na ang inyong relasyon na dumarating na sa punto na ikakasal na kayo o malapit na kayo magkapamilya, ay kailangan po ng mga bagay na laging pinag-uusapan ng mga bagay-bagay ayon sa buhay ng inyong pagiging magsyota o magkarela. Po sa ating mga Pilipino, kasi po tayo mga Pilipino sobrang sweet po. Talagang lalanggamin sa sobrang sweetness. Yan po mga ugali ng mga Pilipino na talagang pagdating sa relasyon eh, ayaw nang bumitaw, ayaw nang humiwalay. Parang kala mo tatangayin o mawawala ang kasama, parang batang inaakay mo sa mall na kapit tukop dahil ayaw mawala. <laughs> Ngayon po, paano mo aamunin, mali po yun, aamunin. <laughs> Nautal na naman ako. Paano mo aamuin? Taga saan ba ako? <laughs> Aamuin ng isang babae o isang lalaki pagdating sa ganyang sitwasyon. Okay, nariyan po, na eto na po ang isa sa masasabi ko. Masasabi ko po ay kumalma. Yan. Mapalalaki man o mapababae, kailangan kumalma. Dahil pag ang isang toyo po o ang isang pag-iinarte ng isang babae o ng isang lalaki ay sinabayan mo ng kaartihan din, magsasabong po kayo. Magsasabong kayo na walang tari. Mahirap po yan. Baka mahuli pa kayo. <laughs> Magkakagulo po kasi tataas po ang temperature ng inyong mga utak, tataas po ang temperature ng inyong mga init ng inyong katawan at silakbo ng inyong mga damdamin, naks. Pareho po kayong sasabog na parang bulkan, Mayon Volcano o Taal Volcano, wag naman po sana. Sumabog na po yun, nakalma na. Kailangan nyo po na pakalmahin ang inyong sarili at ang inyong syota. Po kasi sobrang taas ng pride na wala naman. Minsan sa sobrang taas ng fried chicken, hindi bale kung nakakain yung pride nyo. Kaya nagkakaroon ng diskusyon o nagkakaroon ng hindi magandang pag-uusap o ano bang tawag dito? Pagresolba sa inyong relasyon. Mahirap po yan. Meron po talaga na mga tao na mga babae o lalaki na ayaw paamo. Talagang pinapangatawanan ng pagiging seloso at selosa. Pinapangatawanan po ang pag-iinarte. Yan po ang ating malaking problema na nangyayari sa ating relasyon. Kaya paano nga ba natin masosolusyonan itong mga bagay na ganito? Kung solusyonan, pero kung tutuusin madali lang eh. Pero minsan mahirap na i-apply.
Para kang nag-a-apply ng trabaho, hindi mo alam kung tatanggapin o hindi. Ganito po yan kasi huwag niyo sabayan. Pag alam niyo pikang-pika na kayo o talagang hindi na kayo makapagpigil sa ginagawa ng inyong syota na babae o lalaki man kayo, kailangan niyong umagwat, kailangan niyong tumahimik, huwag niyong sabayan ng nag-uumapaw na pagputok ng bulkan. Yan po ang ating kailangan gawin. Kasi po magsasabog kayo pareho eh. Lalo na pag mahihina po yung pasensya nyo, kailangan po natin na ang pasensya at ang mahabang pisi ng pagpapasensya para po makalma natin ang ating mga minamahal sa buhay. Ngayon po, sasabihin nyo sa inyong partner, mabuti pa halika, magpalamig na muna tayo. Uminom tayo ng milk tea. Sana all. <laughs> Buti pa sila mag-milk tea. Pag ayaw ng babae, ayoko na, umuwi na tayo. Sundin niyo po yun. Pag gusto na umuwi, payagan niyo na po umuwi. Payagan niyo na po siya kung gusto niyang umuwi na sa bahay. Kasi pag pinayagan niyo na po siyang umuwi sa bahay, makakalma po siya, makakapag-isip siya. Pero pag sinabi na ihahatid kita, ayoko, huwag niyo rin pong pilitin. Hayaan niyo po siyang umuwi na mag-isa. Pero lang po kung gabing-gabi na at wala masakyan, talagang pilitin niyo ihatid yan, baka makidnap yan. Makita niyo nasa bahay ko na yan. Charot. <laughs> Alam niyo po pag nangyari yon, pag umuwi po yan, mag-iisip yan. Una, magagalit yan. Magagalit yan. Mapalalaki man o mapababae, magagalit yan. Sabihin, hindi ako hinatid. Talaga pinangatawanan ng pag iinarte ko. Iisipin po niyan. Maniwala kayo sa akin. Tapos, hindi ako tinext. Hindi ni man lang inalam kung nasa bahay na ako o nakauwi ako ng mahusay. Talagang tatanungin po yan. Manggagaliiti po yan sa galit. Sa una po magagalit talaga yan. Kaya kailangan po natin na maging mapanuri para malaman natin talaga kung hanggang saan ang hangganan niya. Ngayon po, pag-uwi niya ng bahay, ng boy o girl, mag-iisip po kayo pareho eh. Iisipin niyo bakit kayo nag-inarte, di ba parang mga syunga lang.
Iisipin nyo dahil lang sa tao na wala namang kabuluhan sa buhay nyo o dahil sa mga bagay na nakita nyo na pinagseselos nyo agad, eh kapit ko na nga kayo, magseselos pa kayo. <laughs> Yan po ang mahirap sa ating mga Pilipino na talagang pag-uwi pa, magagalit pa dahil nag-uunahan kayo kung sino nag-iisip kayo kung sino, ba't hindi kaya nagte-text? Siguro, aayawan na ako nun. Ba't kaya ang tagal-tagal tumawag? Diyan na po papasok yung mga tamang hinala na sinasabi ko. Diba pag tamang hinala ka, aminin nyo o hindi, lahat naiisip nyo, lahat naaalala nyo, at lahat iisipin nyo negatibo. Kayo po nahihirapan eh. Yung matutulog ka na hindi ka makatulog. Kagaya ko, itim na po yung mga mata. Dahil hindi makatulog sa kaiintay ng text, dahil sa kung sino po ang unang bibigay at kung sino po ang unang magpaparaya at kung sino po ang unang babate dahil sa nangyaring kasimple-simpleng pag-iinarte. Ang gagawin po natin dyan, palipasan muna po natin ng mga ilang araw. Ngayon po, saka natin siya tawagan. O, kailangan naman po ang unang mag-approach dyan, eh, kung sino dapat ang mali. Pero sabihin na natin kailangan ng boy na ang unang mag-approach na siya ang mali. O siya ang dapat na umunawa sa girl. Kaya mas sensitibo ito. Ngayon po, kailangan po ninyong mag-usap at pag-usapan na, honey, Nox, babe, <laughs> bebe, sorry na. Yan, kailangan po yung ganyan. Mag-usap kayo. Sabihin nyo na, kung ayaw nyo tumingin sa ibang syota nyo kasi, lagyan nyo na yung para sa kabayo. Yung nakatakip po dito para diretso lang ang tingin sa inyo lang nakatingin. <laughs> Ganyan po ang gagawin nyo. Palilipasin nyo po ang ilang araw para po hindi kayo banata ng kung ano-ano pang ite-text nyo o magkakaroon kayo ng damage sa pagsasama. Alam nyo po, pag nasabi nyo yung mga gusto nyo sabihin, lalo na pag masasakit na salita, damage has been done. Po mababago yun dahil nangyari na po, tsaka hindi nyo na po mai-rewind yun. Mahirap pong i-rewind ang ano, parang kaset po yan eh. Pag nagkabuhol-buhol na, mahirap nang ayusin at i-rewind. Sino po apektado? E di yung mga pag-iinarte ninyong relasyon, yan po ang Masasabi ko sa sitwasyon natin na pinag-uusapan ngayon. Mahirap pong mag-inarte. Pwede pong mag-inarte nasa lugar. At pwede pong mag-inarte, pag-uusapan nyo kung kayo man ay nagkaroon ng masamang o maling kahulugan ng inyong pag-iinarte. Ngayon nag-iinarte po, bata lang eh, kasi matatanda na tayo. Siguro masasabi ko yung mga pabebe lang kayo. <laughs> Pero normal lang po yun sa isang magkasintahan. Huwag niyo po mamasamain na sinabi ko. Ang kailangan lang po ay ang magandang pakikipag-usap sa inyong relasyon. Yan po. Po natin makipag-usap sa ating mahal sa buhay at kailangan po nating ayusin ang anumang nangyaring gusot dahil pag ito po ilalaki pa at ito yung magpapaulit-ulit ay mapupunta po ito sa relasyong wala. Wala pong mangyayari sa inyong relasyon. Kaya po dapat ayusin to habang maaga. At sana magkaroon ito ng aral sa bawat isa, hindi lang yung paulit-ulit na ginagawa. Kailangan po nito ay ang pasensya at kagaya na sinasabi ko sa mga huli kong vlog na kailangan habang adjustment po ito hanggang sa makasal na kayo. Kaya kailangan po talagang tibayan nyo inyong pagsasama. Isa lang po itong pagsubok, kaya huwag niyong patulan. At hindi po maganda ang pag-iinarte. Ang pag-iinarte po ay para sa mga <laughs> artista lang na umaarte sa pelikula o sa movie. Yan po ang masasabi ko, mga kaibigan. Mga kaibigan, yan po ang kwento ni Daddy. Ang sabi ni Daddy's Vlog, medyo masakit po ang aking balakang. At siguro po sa lamig. Nais ko pong sabihin sa inyo na masaganang buhay sa lahat at sana maayos kayo sa inyong kinalalagyan ngayon. At sana po magkita-kita ulit tayo para sa ating mga kwentuhan. At don't forget to like, share, and subscribe my channel dahil kahit bago, bago pa lang po ako, eh, sana eh, meron kayo natutunan sa aking vlog o meron kayong mga nasiyahan kayo sa ating pinag-uusapan ngayon. Hanggang sa muli po, I love you all. God bless you, never give up. Bye-bye! Ayan po ang ating mga elderly. Masaya po sila naglalaro. Uwi na po ako. Bye-bye.